Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Sisiguraduhin ko, mabubulok ka sa bilangguan.
Yan lang ba talagang kaya ng impluwensya mo? Ng pera mo? Sayang ka. Edukada. Pero nakakaawa ka. Umalis ka na dahil hindi kita kailangan.
Ah, Marco! Marco!
Oh, buhatin na to.
Hindi ko siya kinidnap! Anak ko yun eh!
Sa presinto na kayo magpaliwanag, misis!
Mama, anak ko yun!
Sir, yan ho ba yung batang kinidnap? Sir, PBN News po ito.
Sir, sa loob.
Sa presinto tayo mag-usap.
Sino ang kumidnap? Sino ang kumidnap sa bata? Sir!
Ayun na, kausap, kausap doon sa Tabi kayo!
Ayun, Joey, dito tayo. Ma'am, kayo ba?
Tabi!
Kayo daw.
Oh, dyan na kayo. Atras, atras!
Could you give us a statement, please?
Atras, atras, atras! Pasok na kayo!
Ma'am, anong motibo niyo para...
Atras!
Sir, ano ba talaga yung nangyari?
Anak ng...
Sir, siya ba yung... Ma'am, yung statement niyo lang. Ma'am! Sir, saan presinto niyo ba siya dadalhin?
Panda rin na yan! Larga na, larga na!
Excuse me? Excuse me, PBN News? Ano nangyari? Kilala niyo na ba ang taong to?
Sandali lang, sandali lang!
Excuse me? Ito po si Gia Panson para sa PBN News.
Hoy! May bisita ka! Hoy! Huy! May bisita ka!
Ano ba kaso ng apo mo? Hayaan mo, Lo. Titignan ko yung makakaya ko.
Ito na po, ma'am.
Salamat.
Oh, upo ka.
Bakit mo ginawa yan? Bakit mo si Marco? Pinagkatiwalaan kita. Pinatira kita sa bahay ko. Bakit, Malu? Kulang pa ba yung binabayad ko sa'yo?
Hindi perang kailangan ko. Kinukuha ko anak ko.
Sinong anak?
Si Marco, anak ko. Hindi totoong anak siya ng kapatid ni Edwin. Ako ang legal na asawa ng asawa mo ngayon.
Hindi totoo yung sinasabi mo. Sinisira mo lang ang pamilya ko para mailigtas mo ang sarili mo. Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Sisiguraduhin ko, mabubulok ka sa bilangguan.
Yan lang ba talaga ang kaya ng impluwensya mo? Ng pera mo? Sayang ka. Edukada. Pero nakakaawa ka. Umalis ka na dahil hindi kita kailangan.